Kung ano sinabi ng palasyo, uulitin mo lang.
Hindi pwede ganun.
Oh, sabi ni Nobita, press briefing niya, hindi press briefing ng Malacanang. Kaya nga, so sasabi niya hindi pwedeng ganun. Hindi pwede yung ginagawa mo, main character syndrome ka. Oh, dapat naman talaga mga department heads ang nagsasalita diyan. <clears throat> Tapos sasabihin mo na kapag nag-fake news ka, dapat pumunta sila diretso doon sa mga departamento at doon magtanong. Imagine, pinapasahod ka ng taong bayan tapos basura lang yung kanyo, yung ano sinusupply. Oh. Sabi ni Shermy TV, di sana sa vlog mo na lang kami nakinig. Kaya nga. Akala niya kasi vlog niya yung PCO. Oh, sabi ni Sherwin Ecuador, PCO Propagandist ClaireOffice. My goodness. Sabi ni Pinoy Nakano, Attorney Claire is the perfect example of langaw sa ibabaw ng kalabaw. Hindi niya alam talaga yung trabaho niya.